Pearl, pasensya na kung na... Pearl, ano nangyari sa'yo? Pearl, anong nangyari sa'yo?
Sir, pwede bang umalis na lang kayo?
Pakinggan mo ko. Hindi ko alam kung bakit nandun si Macy. Pinapaalis ko na nga siya eh.
Sir, hindi niyo naman kailangan mag-explain sa akin.
Look, Pearl. Niyaya kita kasi ikaw ang gusto kong makasama. Kung ano man yung nakita mo sa amin ni Macy, hindi ko ginusto yun.
Sir, boss po kita. At ginagalang ko po yun. Pero wala na po tayo sa opisina. Kaya po ako umuwi kasi gusto ko mapag-isa. Kaya po sana, iwanan niyo na lang ako.
Pearl.